Mga kabayan, mayroong parating na malaking bagong barko ang Philippine Navy. Ayon sa balita, darating ito sa buwan ng April ngayong taon. Ito ay isang guided missile, at ito na ang magiging pinakamalakas na barko ng Pilipinas. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Matuna ngayon sa mga balita ang parating na pinakamalaki at pinakamalakas na bagong guided missile frigate ng Philippine Navy, kung saan ang barkong ito ay nasa ilalim pa ng sea trials. Ito ay kilala bilang HDC 3100 Corvette at reclassified bilang frigate. Ang barkong ito ay BRP Miguel Malvar FFG-06 na ginawa ng Hyundai Heavy Industries ng South Korea para sa Philippine Navy. Ito ay may displacement na 3,200 tons, may haba na 118.4 meters, beam niya 14.9 meters, ang kanyang draft ay 3.7 meters, at may depth na 7.2 meters. Kung kumpleto lang ang mga armaments nito, pwede gawin itong destroyer. Ito ay may apat na diesel generator MTU-STX para sa kanyang power, at apat na MTU-STX diesel engines para sa kanyang propulsion, bali walo lahat ang makina niya. Kailangan ng maraming tao dito para sa maintenance niya. Ito ay may combined diesel and diesel, or CODAD arrangement. Makikita sa picture ang CODAD arrangement. Ito ay may speed na 25 knots or 46 km per hour. Ang kanyang range ay 4,500 nautical miles or 8,300 kilometers. At may endurance na 20 days. Ang kanyang sensors at processing systems ay Hanwha Systems Naval Shield Baseline 4, Integrated Combat Management Systems. Ang kanyang radar ay EL M2258 Alpha S-Band 3D ESA Multifunction Radar. Ang radar na ito ay gawa ng Israel na may range na 200 km for basic version, at 400 km naman para sa extended version. Hindi naka-indicate kung anong version ang ikinabit nila sa barko. Maganda sana kung extended version, para kahit malayo pa ang kalaban, madetect na kaagad. Mayroon din itong Identification Friend or Foe System, Hensoldt UK Sharp IMK2, NA25X Fire Control Radar by Selex ES, Safran Paseo Extra Long Range Optronic Sensor Suite, Local Data Link, most likely Hanwha System Link P, at Medium to Low Frequency Active, Passive Hull Mounted Sonar.
Diretso na tayo agad sa armaments para magkaalaman na kung malakas talaga ang weapons niya. Sa kanyang missiles, mayroon yung 16 cells VL Mica, para sa kanyang short at medium range surface-to-air missiles, na may maximum range na 20 kilometers. Mayroon nitong dalawang canister na may tig-aapat na tube para sa kanyang anti-ship cruise missiles. Malamang si Star SSM-710K ang gagamitin na missile dito, tulad sa BRP Diego Silang, na may range na mahigit 180 kilometers. Pwede din BrahMos para mahaba ang range niya na umaabot ng 290 to 300 kilometers. Hindi kasi nakalagay kung anong anti-ship cruise missile ang gagamitin sa barko na ito. Ang barkong ito ay may dalawang C-triple tube para sa kanyang torpedo. Ang kanyang baril naman ay isang 76mm Auto Melara Super Rapid na may range na 16 to 40 kilometers, depende na sa ammunition na gagamitin, isang Aselsan Gokdeniz Close-in Weapon System na may range na 4 kilometers, at apat na 1.7mm heavy machine guns. Ang kanyang electronic warfare and decoys ay isang Elbit Elisra Aquamarine Radar Electronic Support Measures, Elbit Elisra Aquamarine Communication Electronic Support Measures, at Countermeasures Dispensing System na may dalawang 12-tube mortar-type decoy launchers. Wala lang siya pang land attack na missile. Kung sa akin lang, mas maganda ilagay ang standard missile or SM-6 ng US dahil all around ito at pwede sa land attack. At malayo pa ang range ng missile na ito, na umaabot ng 240 kilometers pag ginamit bilang surface-to-air missile. Pag ginamit naman bilang surface-to-surface missile, umaabot ito ng 370 kilometers or mahigit pa. Kaya advantage talaga pag ito ginamit dahil pwede ka mag-fire ng missile nang hindi namamalayan ng kalaban. Ang Australia bumili na ng missile na ito para sa kanilang Navy. Sana makabili din ang Pilipinas, or kahit donation na lang ng US. Kaya abangan lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.